Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa kanyang natuklasang batong kulay itim. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, masasabi kong ang mga batong kulay itim ay bihira nating makita sa ating kapaligiran. Pero sadyang may mga ordinaryo o natural lamang na mga bato na itim ang kanilang kulay. Kaya pagdating sa mga batong kulay itim, ito ay nangangailangan ng ibayong pagsusuri bago natin matutukoy kung ito nga ay isang lehitimong marka. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, meron daw siyang nakita na isang batong kulay itim. At base sa kanyang pagsusuri, ang akala niya ay nakapatong o nasa ibabaw ito ng isang malaking bato. Kaya ang kanyang tanong ay positive o possible kaya na may rock enclosed treasure deposit na marka sa ilalim ng malaking bato na ito. Bago tayo magpatuloy, gusto ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na ako ay meron lamang dalawang F B page. Una ay ang Treasure Synantics at ang pangalawa naman ay ang Treasure Hunt Club. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay nais ko na ring ipagbigay alam na ako ay hindi humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Muli, ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa lahat ng mga impormasyon na aking ibinabahagi. Sa ating pagpapatuloy, gaya ng aking sinabi kanina, ang mga batong kulay itim ay bihira natin itong maengkwentro sa ating kapaligiran. Ngunit kung tayo ay nakatuklas ng isang batong kulay itim, hindi natin pwedeng sabihin na ito agad ay isang treasure sign na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Kailangan nating suriin itong mabuti kung may nakaukit sa mga bahagi nito, maging ang ilalim na bahagi nito. Maliban dito ay ang paligid nito kung may mga markang pointers na nakaturo sa lugar na kinalalagyan nito.
Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang isang rock enclosed treasure deposit na markang tinutukoy ng ating ka-T H dito sa kanyang komento na ito ay isang uri ng marka na ang deposito ay nakapaloob sa katawan ng isang malaking bato. Meron na akong ginawang ilang mga videos tungkol sa mga markang rock enclosed treasure deposits. Kaya kung hindi mo pa ito napapanood, mas maiging panoorin mo na rin ang tungkol sa mga ito. Positive o possible kaya na nasa ilalim ng malaking bato ang isang marka kung saan ay nagpapahiwatig ito ng rock enclosed treasure deposit? Ang masasabi ko naman sa katanungan na ito ay may posibilidad na may nakaukit na isang mahalagang marka sa ilalim ng malaking bato. Ngunit ang problema ay hindi tayo nakakasiguro kung ito ay isang uri ng marka na nagsasabing ang deposito ay nasa loob nito. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang mga batong kulay itim ay bihira natin itong maengkwentro sa ating kapaligiran. Ngunit kung tayo ay nakatuklas ng isang batong kulay itim, hindi natin pwedeng sabihin na ito agad ay isang treasure sign na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Kailangan nating suriin itong mabuti kung may nakaukit sa mga bahagi nito, maging ang ilalim na bahagi nito. Maliban dito ay ang paligid nito kung may mga markang pointers na nakaturo sa lugar na kinalalagyan nito. Pagdating naman sa kanyang katanungan, ang masasabi ko naman sa katanungan na ito ay may posibilidad na may nakaukit na isang mahalagang marka sa ilalim ng malaking bato. Ngunit ang problema ay hindi tayo nakakasiguro kung ito ay isang uri ng marka na nagsasabing ang deposito ay nasa loob nito. Bago tayo magtapos sa video na ito, ay nais ko lamang ulitin ang aking mahalagang paalala na ako ay meron lamang dalawang F B page. Ito ang Treasure Synantics at ang Treasure Hunt Club. Yan lamang mga ka-T H at wala nang iba.
Maliban dito ay nais ko na ring ipagbigay alam na ako ay hindi kailanman na humihingi ng donasyon o bayad bilang kapalit sa lahat ng mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, nais kong magbigay ng paalala na ako ay hindi tumatanggap ng kahit anumang donasyon o bayad sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin naman natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na humiling ng shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Regan Francisco ng San Guillermo, Morong Rizal. Gwenhana Lumayno, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte. Jovet Fornoles ng Bicol, Camarines Sur. Johnny Orina ng Quirino Province. Cheryl Absalon ng Negros Occidental. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.